Morning guys! Ayan, may bagong higaan yung mga alaga ko. Meron kasi akong may sakit na isang alaga. Ayan, binilang ko siya kahapon ng kulungan. Ayan. Ayan siya. Tapos yung taas, ayan, kuyog na sila. Diyan na sila lahat natutulog. Kawawa nga ito eh. Hindi na siya makatayo. Dinala ko siya sa vet, sabi ng ano, sabi ni Doc, wala na daw gamot yung sakit niya. Kaya pa yan, parang, parang inaantay na lang niya yung kamatayan niya. Sa utak daw kasi yung sakit niya. Yan ang mahinang mahina na siya. Ayan siya. Hindi na siya nakakatayo. Ayan. Ganyan na lang siya dyan. Mal- Pino-force feed ko na lang siya. Sa mga ganitong pagkakataon, nakakalungkot lang kasi eh, wala ka nang magawa. Masakit tingnan yung sa ating kasing mga fur parents. Napakasakit kapag ganitong may mga sakit yung alaga natin. Lalo na kung wala ka nang magawa para dugtungan pa yung buhay niya. Bigla na lang siyang nagkaganyan. Malakas siya. Napaka-playful. Malambing. Kaya nadudurog yung puso ko pag nakikita ko na siya ngayon. Nakahiga na lang. Nag-aantay ng ano, kamatayan niya. Kaya dalhin ko siya sa vet. Wala na rin magawa. Hindi na rin siya magagamot.
Inuwi ko na lang siya para at least dito sa bahay naalagaan ko siya ng maayos. Nakikita ko siya. Niyayakap. At least kahit sa huling sandali ng buhay niya, naramdaman niya na hindi ko siya iniwan. Nandiyan lang siya sa tabi ko. Nandiyan lang ako para sa kanya. Tapos yun na yan. Yung mga iba kong alaga, nandyan lang sa ibabaw niya. Ayan. Nakabantay sa kanya. Parang nararamdaman din nila na ano, may sakit yung kapatid nila. Itong isa, ayan, may sakit rin ito. Pero at least yan, nadala ko siya sa vet. Nabila ng gamot. At nagpapalakas na lang. Yan.